Aminado ang nakapanayam kong eksperto na delikado kung hindi agad makasabay ang mga regulasyon at pangunawa ng mga tao sa mabilis na pag-usad ng artificial intelligence. Gaya ng kahit anong teknolohiya, may mabuti at masamang epekto raw ang AI. Narito ang aking report. Kung ikaw ay gumagamit ng search engine, social media, o kahit nanonood lang ng streaming service, bahagi ka na sa milyong-milyong tao na nakikinabang sa artificial intelligence o AI. Kung dati kasi sa program lang nakasalalay ang mga computer para gawin ang iyong iuutos, ngayon natututo na sila at hindi na kailangang turuan kung ano ang eksaktong gagawin. Ayon kay Dr. Mohanbir Sawhney, isang propesor at marketing director ng Center for Research and Technology Innovation ng prestihiyosong Northwestern University Kellogg School of Management at eksperto sa AI. Dekada nang ginagamit ang artificial intelligence, pero mas matalino na ito ngayon.
But in generative AI, it generates new content, right? It generates, whether it's generating new images, generating new text, generating new code, generating new videos. So the idea of generative means that you are actually creating new, previously unseen data based on a training data set of similar data. So that's what's new and what's getting people excited.
Dahil kaya nitong matuto base sa nakaraan, may abilidad ang AI na malaman kung ano ang paborito mong hanapin sa search engine, social media o sa streaming service. Kaya huwag magtaka kapag tila nahuhulaan nito ang iyong iniisip. Ngayon, nagagamit na ang AI mula sa negosyo hanggang sa medisina. Ang mga nurse daw halimbawa sa Pilipinas na nagtatrabaho sa medical call center, nakakapag-diagnose na sa tulong ng AI.
So where you've got a chat window that's open with a customer, and simultaneously the algorithm is saying, I think this is the problem. I think this is what you might want to tell them. So it's generating the input. So that idea of human beings and machines working together makes the nurse that much more productive.
Pero mismo mga gumawa ng AI, nagbibigay na ng babala laban sa mabilis na pag-usad ng AI technology.
So very exciting.
But would you say, Dr. Mohan, the speed of the development of AI is also dangerous?
It is dangerous. Human ability to appreciate its pros and cons and to usefully apply it doesn't advance as quickly. Organizations and their ability to leverage technology advances even more slowly. And regulation also lags because it takes a while for regulators to wrap their heads and arms around what is going on.
Dahil mabilis mag-generate ng bagong content ang AI, ngayon pa lang, marami na raw ang nawawala ng trabaho. Pero ayon kay Dr. Mohan, tulad ng mga nakaraang technological revolution, kailangan lang nating mag-adjust.
So it will replace But it will also create. So means that the jobs will be somewhere else. That's the idea of displacement, not replacement. So I think displacement is a better word to think about because that means that there are new opportunities that are created.
Kaya mahalaga ayon kay Dr. Mohan na maagap ang gobyerno at pribadong sektor sa paggamit ng AI, lalo na ang emerging economies tulad ng Pilipinas. Pwedeng maghikayat ng mga bagong kurso na nakatuon sa AI, magpasa ng mga regulasyon na magtitiyak na hindi magagamit ang AI sa kasamaan at tiyaking handa ang populasyon sa teknolohiyang ito.
When people think about AI, <laughs> people imagine Terminator. <laughs> So should we fear AI or not?
I think you should fear AI, yes, but not in the way that it was portrayed in the Terminator, making sure that the AI models are producing outputs that are unbiased, accurate, truthful, and useful.
Sa July, nakatakdang magtungo sa Pilipinas si Dr. Mohan Sawhney para magsalita sa isang forum tungkol sa artificial intelligence para sa mga business leader. Katuwang ang GMA sa forum na ito kasama ang Kellogg School of Management at John Clements Consultants. Maging updated po sa mga maiinit na balita. Maaring mapanood ang Balitanghali at ang iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.